So yon, what's up nga guys? Welcome to Yamora Vlog. For today's video, pupunta nga pala tayo ng Fairview Terraces para bumili ng Jayco. Sa mga di pala nakakalam sa Jayco, branch siya ng donut. Masarap kasi yung Jayco. Paborito ng mga kiddies namin. So, come on, let's go! So yun, walang ganong traffic. Medyo makapaspas tayo ng konti. Hapon na rin kasi nito, tsaka pagabi na. Op, pagbigyan muna natin dumadaan. Sabay bakbak agad. Op. Tingin-tingin muna tayo. Ito kasi yung lugar, dapat ano, alisto ka kasi may biglang tawid, lalo-lalo sa mga palengke, matao masyado. Sabay dito talaga sa kantuhan ng Litex, I B P. Biglang liko yung mga tricycle dyan, kaya adjust-adjust na lang. Yan, may tumatawid, diba? Kaya medyo dapat hinay-hinay ka lang dito sa Litex. Kasi matao talaga rito, palengke. Sabay kadalasan dito, yung mga sasakyan, naghahalo-halo na. Kaya dapat sa Litex, bigayan lang talaga. Unawaan lang. Pababa lang ng pasensya yan. Tsaka dito sa pedestrian ng Litex yan, pagbigyan nyo naman pag madaming tumatawid. Pero pag alam nyo namang ano, okay na, tapos wala na kayong masasagi, o, diretso nyo na. Diba? Yan dito sa kantuhan ng Litex Market yan. Dahan-dahan ka lang dyan. Kasi may mga papuntang Payatas Road eh. Makinig ka na lang sa nagta-traffic. Yan. Pag may nagta-traffic, yan, pa, tingnan nyo lang. Tapos pag sinabing go, edi go. Diba? Oks ba? Mga kaya? Minsan dito talaga nag-cause ng traffic banda rito eh. Sa may Super eight yan. Kaya traffic na rito pagdating ng gabi. Makipot lang kasi yung Payatas Road. Sabay mag-merge pa yung traffic papuntang Batasan tsaka Payatas Road, di ba? Saan? Sa may Jollibee. Opya. Tingin muna sa kaliwa. May bilis sakyan dyan eh. Buti nga medyo maluwag-luwag pa rito. Dito banda sa Litex. Ayan yung sinasabi ko sa Jollibee. Yan, nagma- nagma-merge din yung traffic dyan. Kaya minsan traffic talaga. Nadadamay na yung I B P Road niyan. Diyan sa may Jollibee, diba? Dito yung sinasabi kong trap. Pag napasarap ka ng piga dyan, oh, tapos di ka bumalik na motorcycle lane. Minsan kasi napapahama ka eh. Dahil nga sa traffic dyan na merge, naharangan yung motorcycle lane, nababakbak mo tuloy yung daan. Tapos dyan minsan, kinakain na kasi ng jeep yun minsan at saka bus. Minsan may mga naparada dyan. Kaya napapasarap talaga yung babad mo dyan. Di ka minsan nakakalimutan mo yung motorcycle lane. Eh, pag may nakaabang na M M D A, wala na, yari na. Matitikita nga. Pero pwede naman pakiusapan yung mga yan. Depende naman yung sa approach mo. Mabait din yung mga yan. Huwag ka lang nasiga, ano? Huwag ka lang siga, basta may po pa rin kasi law enforcement pa rin yung mga yan eh. Di ba? Paggalang pa rin. So yung traffic na nga.
Ayan na. Ito na yung umpisa sa Doña Carmen. Hanggang ano na to minsan, minsan hanggang ano na to eh, North Fairview eh. Depende sa traffic siguro. Ano nga, pasok na tayo dito ang kanan kasi papasok din naman tayo din mamaya sa ano eh, sa Mahiwagang Shortcutan. Kaya dito pa lang belo ano kasi wala na rin motorcycle yun eh. Yun, rekta-rekta na tayo. Share road din pag ganyan, unawaan na lang yan. Depende na lang yan kung paano mo isipin. Wala na rin may motorcycle eh, so saan na tayo pupunta? Kumbaga sa mga nakamotor kasi minsan bagsakan din talaga niyang bike lane. Pero pag may nakabike naman dyan, paunahin nyo. Huwag nyo namang gipitin, di ba? At least na eh, may pa-, pakiusapan lang yan, kumbaga unawaan. Pag, lalo lalo na pag sobrang traffic, bumper to bumper traffic dito eh. So malapit na tayo lumigo, buwelo na tayo. Paloloninas na. Dito may pedes dito kaya dahan-dahan lang din kayo. Pag may humintong ano, blind spot, hinto rin kayo kasi minsan may mga tumatawid dyan. Kumbaga advance na dapat. Minsan kasi may mga humihinto, di ba? Lalo na yung mga ano, L three, bus. Ibig sabihin na may tatawid pag sa pedes. Huwag niyong bakbakin. Nako. Bingo kayo dyan. Dahan-dahan lang. Ano, di ba? May mga nakaabang dyan. May mga tumatawid kasi lagi dyan eh. Papuntang Puregold dyan. Dito rin minsan may mga sumusulpot yan, di ba? Dahan-dahan pa rin kahit sa mo nasa gilid ka. Minsan mga sumusulpot na yan. So yun, nakalingaw na tayo sa shortcutan, nakapasok na tayo. Tagos na ito pala sa may ano, sa may Pearl, papuntang Station five. Dito ako lagi dumadaan eh. Pag traffic. Kung may alam nyo kayo yung mga shortcutan, advantage yun na yan kaysa may pagbakbakan kayo dun, di ba? Dahan-dahan lang. Ito, Blue House, oh. Hey! Shoutout sa Blue House na yan. Yan, dito tagos niyan sa Pearl. Papuntang, ano, Regalado Avenue din yan. Di ba? Op, mataas yung humps. Dahan-dahan lang matataas yung humps dito. Mamaya kayo rin nyo. Yun o, di ba? Hey, nakagpas na tayo. So, dire-diretso na to. Dito, mini palengke rin to, kaya dahan-dahan ka rin. Lalo na pag may mga nakapark. Biglang may mga sulpot dyan, kaya dahan-dahan lang sa pagpiga. <clears throat> Ito, blind spot yan minsan yan, oh. Yan.
Hop. Hop, dahan-dahan lang. Ito minsan may mga pumapasok dyan, oh. Sa, ano kung ano, Sunny Villas ba yan? Kaya, dahan-dahan lang sa pagligo. Hop, yeah. Hop, ayun, ang delikado, hindi nakatingin si ate. May tulak-tulak pa naman siyang bata. Liguan pa naman yan. Pag ganyan, dapat ano, dahan-dahan ka talaga. Ikaw na lang, ano, ikaw na may hawak ng manobela eh. Basta lagi mong iisipin, hindi naman masama magdahan-dahan. Ito, paket na to. Kanan ka dyan, si Cherubin na yan. Hop, taas ng humps. Hop, yeah. Hindi na natin to. May humps ulit dyan. Huwag kang bibirit agad bago umakyat. Mataas yung humps dyan. Baka maaksidente ka. Hop. Sabay banat na. Paakyat na yan. Tagos niya ng, ano, per lane na. Per lane L M. Minsan sarado yan. Pero minsan naman okay naman. Nagpapapasok naman dyan. Pag konti na. Pag di pa naman pasukan. Pero pag ano na, labasan na. Yan na, sinasara na ng tuluyan yan. Diba? Hop. Dito medyo ano na nga. Medyo freeway naman ng konti. Hop. Bilis ni kuya. Lalagay siya niya. May mga estudyante dyan, dahan-dahan ka lang. Pagalitan ka ng barangay dyan pag nakita ka. So yun. Pakaliwa dyan yan na. Puro estudyante na dyan, mga nanay na nag-aabang. Dahan-dahan pa rin. Yan, may humps dyan. Kasi minsan may bumirit dito, pumemplang eh. Gabi. O, diba? Pag mga ganitong school zone, minor-minor lang. twenty quinse, di ba? twenty quinse lang. Kasi mga estudyante minsan tumatawid agad yung mga bata yung mga yan eh. Hindi naman sisi yan. Laging tayo eh mag-a-adjust. Sabay ang sulit yan. Matataas ang yan. Kaya pag napadaan kayo dito, huwag kayo bibirit agad. Dahan-dahan lang. Lilipad talaga. <laughs> Umbok talaga puwet nyo dyan. O, di ba? Meron pa yan, isa ron. O, da. Pag lowered ka, no, huwag ka nang dumaan dito pag di mo abisado. Kaya pag naka-lowered ka, alam mo na diskarte dyan. Dyan, kanan na tayo rito. Na, blink-blink lang naman yan eh. Up. Pag yan, stop sabay go. Na, pag-aralin niya naman sa L T O yan. Okay, mag-exam. Hindi muna tayo rito. Bibili tayo ng cheese. Masarap daw kasi yung cheese dito eh. Up.
Siyempre, kakanan na tayo rito. Ayun na. Mahiwagang cheese ng Dali. Parada muna tayo ah. Opya. Yan. So, ayun na. Tara, let's go na natin agad. Punta na tayo ng terraces. Magagabi na kasi. Mahirap na masyadong gabihin, matraffic. Op. Siyempre, video muna tayo natin pang my day natin. Diba? Yo, what up? Wala pa kasi tayong, kulang pa tayo sa budget. Wala pa tayong pambili ng Insta three sixty V four. Pero balang araw magkakameron din tayo. Malino naman to, Honor X B. Kaso medyo maalog nga lang pag nakaharap. So, what's up? Tara, G. Tingin muna sa kaliwa. Pag alam nyong safe na, bakbak na. Oh, yeah. Okay, go. Sarap din cheese niya sa Dali. Try nyo lang bumili. Opya. Oh, kabiglang ano dyan. May bilis eh. Yun. Sa North Fairview na nga pala tayo, Ice Cream House. Kopya. Bak, bak, bak tayo dito. Kanan kasi tayo dito. Kaya dumaan na rin tayo sa bike lane. Up. So yun, andun si Manong kasama yung aso niya, nagtutulak siya ng kariton. Yun o, kawawa naman si Manong. Dog lover siya eh, no? Up. Daan tayo rito kaysa adjust na lang tayo kay Manong. Shoutout sa'yo, Manong, ingat ka palagi. So ice cream house lang nga pala. Dito kung gusto nyo mag-Jollibee muna, may Jollibee na rin dito. Ah, diba? So yun. Dito na nga tayo ng terraces, malapit na tayo. Medyo ginabi na tayo. Ito nga pala yung papasok. Kanan lang kayo dyan, papasok na yan. Parking, parking na yan, papuntang motorcycle parking, car parking. Sa likod. Oh, medyo traffic, dahan-dahan lang. So yun, nandito na nga tayo sa parking area. Hanap lang tayo ng paparadahan. Ayun, ayun, paridan. Kung mag-park pala kayo, dapat syempre yung ano na, yung pag-aalis na kayo, dapat ready na. Nakaharap dapat yung ulo. Para di na ano, hassle, ikot ng ikot, di ba? Oh, so yun. Ah, bigat.
Up. Baka makasagi tayo. Tinan pa rin natin. Huwag tayong barubal. Baka magalit yung mga may-ari pa nasagi mo pa eh. Diba? Siyempre ayaw mo rin mangyari sa'yo, magalit ka rin. Ayun na. Tagal mo na cellphone natin. Minsan nakalimutan natin to. Oy! Hindi pala tapos yung video. So yun na nga. Babakbak na rin tayo mamaya papasok dun sa loob. O, diba? Ah, may kinuha lang tayo. Napapagod. Gawa na natin. Come on, let's go. Eh, hindi ko muna tinanggal yung ano sa camera. Kaya papasok na yan. Terraces. Opya. <laughs> Focus ba? Yan. Dito na yung entrance. Shoutout kay ano, ate Lady Yard. Napakasipag mo. Snapping snappy oh. Ah, diba? Snapping guard natin dyan. Lagi natin igagalang yung mga security guard kasi sila na nagpapatupad dyan. Mabait din naman. Sa taas pa tayo, sa taas. Yun. Taas din nito, malaki-laki rin pala yung Fairview Terraces, no? So yun na nga. Pakita tayo ng escalator. Nakakalito tawag dito, ele- elevator, escalator pala. <laughs> Nakabilang tayo ng Diego.
Where are you going? Nag eh. Ang liwanag na.
Liwanag talaga yan.
<clears throat> Saan ba tayo dumaan kanina?
Dito lang, diretso lang.
Parang mas maganda pa yung camera ko talaga eh.
Mas maganda pa nga itong ano ko, camera ko. Hmm?
High quality. Tawag na naman kayo.
Ha?
Tawag na naman.
Sino?
Kesha.
Sino tumawag?
Ay, Kesha.
Oh, sa'yo? Oh.
Ay, meron ka doon ano?
May.
Okra. Okra lang sabi mo, mag-isda. Sabi mo, okra lang, di ba? Okra lang. Isang chocolate rainbow, isang strawberry.
Yari talo.
Dapat ikaw nagpipicture sa akin dalawa, mas mahaba kamay mo.
Wait lang ito. So nga wala tayong magbaba sa C R, ng video tayo. Tingnan natin, ang ganda ng C R ng terraces, di ba? So may parking area lang yan. Whoop, salamin ulit. Baka malito kayo. Yun na kami. Ngayon na lang ulit. Peace out.